Sinabi nyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayun nga po ang sinasabi ko.
Attorney, attorney, please stop using that offensive verb insinuating. As I said earlier, excuse me, excuse me, no, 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 excuse me.
Wala po yan, hindi po siya po pwede. Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po. Mm, yes, attorney.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Oh, <laughs> definitely we are.
Uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh, nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, uh, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will I will cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Okay, Your Honor, I understand, I apologize. Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, require siya na magpakita ng Alien Certificate of Registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang nine G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo uh, uh, bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo at matapos naman marinig ang testimonya ni uh, Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mister Al Tengco.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni S P Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please
Ang, nag, ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila dun sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit, albeit not one hundred percent as of yet, pero magiging one hundred percent na po yan. Now, um, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one um, yun, and alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung uh, lessee will only use the, per, the premises for residential purposes, no? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang pogo at seventy people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng uh, caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, Nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaki yon, partner yon nung aking lessee. But, gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking ah, katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Ah, cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it at, as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ah, ang pangalan po ata is P H two, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? P H two.
P H two. Ah, well,
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala nyo po, you intend to uh, pro- procure one hundred percent ownership of it.
mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung, well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house.
P H two. What does P H two stand for po?
Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase two, block number, ganon, no?
P H two, why, what's the whole address po of the house? Okay, phase two.
Pero maya-maya po, um, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng P H two?
sa ngayon po, hindi.
Hindi. Ah, anong percentage po ng ownership nyo?
Pero kami po ang, ay nako, uh, nominal lang po ako ah, ngayon, no?
Nominal? Ga- ten percent, twenty percent?
Nominal. Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa P H two?
Ang majority is another corporation po, another corporation.
What is that other corporation?
Uh, it's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, B I A N C, Biancham Holdings.
Holdings. Oo. C H A M. Holdings. Yes, yes.
Ah, magkano ang, ganong kalaki yung majority shareholder?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Ba, ah, pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned.
Ah, wholly, wholly.
Nominal lang. Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Biancham Holdings. Sino pong incorporators ng Biancham Holdings?
Attorney Percival Ortega po at uh, um, yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think um, meron din pong attorney, hindi ko na po maalala kung sino pa yan, pero I think um, meron pang, well, minimum of five po yan eh, pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
Alright. Okay. Ah, trabaho nyo sa kanya.
Um, nag-start po ako as so- social media po ni uh, Attorney Roque po. Um, tapos uh, naging E A niya po ako nung uh, nagpunta po ako sa Malacanang until uh, nag-resign po ako sa kanya last year to pursue uh, my uh, career in the aviation po, Madam Chair.
Alright. Ah, nagtrabaho pa po ba kayo kay Attorney Roque pagkatapos nilang umalis sa Malacanang? And if so, anong trabaho po iyon?
Ah, yes po, Madam Chair. Part po ako ng campaign team po ni Attorney Roque po.
Alright. Are you still under the employ of Attorney Roque?
Ah, no po, Madam Chair.
And then, ano naman po ang partisipasyon o trabaho ni Attorney Roque para sa POGO?
Sa pagkakaalam ko po, ah, Madam Chair, siya po yung ah, legal ah, lawyer po ng isang ah, company po ah, na hinahandle niya po doon.
Aling company?
Sa pagkakalam ko po, Madam Chair, Whirlwind po yun.
Whirlwind. All right. Uh, sige, kanina itinanong ko po sa inyo kung ah, bukod kay Cassandra Li Ong, ah, nakilala nyo pa yung ibang mga boss sa Lucky South ninety-nine. Ah, to continue, noong magkatrabaho ah, kayo ah, ni Attorney Roque, pinakilala ka ba niya sa ibang mga incorporator o boss ng Lucky South ninety-nine? Tanungin ko ito ulit sa inyo, specifically, one by one, para lang if ever maalala nyo, masagot nyo sa komite. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Julian Linsangan M the third?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Ronelyn B. Baterna?
Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Hindi rin. Pinakilala ba kayo ni Attorney Roque kay Edwin C. Ang?
Hindi ko po siya kilala.
At sa totoo lang po, sana kinuha po ako ng Lucky Star na abogado. Bakit po? Dahil yung raid sa, sa Porac, unconstitutional po yan. Nag-raid po sila, kumuha sila ng uh, warrant of arrest galing sa Bulacan judge outside of jurisdiction. Na- Well, ano lang po?
Excuse me, sige. Hindi natin iniimbestiga yung raid. We are investigating the POGO.
Yes, yes ma'am, but I'm just saying kasi, yeah, mabilis lang po.
So please just make your answer to this short kasi it was actually just a yes or no question.
Yes. Ma'am, but ma'am, let us be fair because you have been insinuating I am a lawyer for Lucky South. That is why,
Uh, excuse me, the chair has not been insinuating anything. The chair and the, the members of the committee have been asking questions based on the testimonies, sworn testimonies of PAGCOR Chair Tengco, Attorney Fernandez of PAGCOR, and other resource persons. So the resource person will not impute any insitu- insinuation to the chair. Will please just answer the questions. The, the chair has given the resource person uh, leeway to answer the question.
okay, the, the, okay, Your Honor, then, in the, in the interest of fairness, may I be allowed to dispute then the statement of the prior uh, resource persons?
So please answer properly. We will we will get to that uh, in the course of the questioning of the chair.
Okay, so the question again, Madam Chair, is,
Are do you maintain na hindi kayo abogado ng Lucky South ninety-nine or any POGO for that matter?
I maintain as an officer of the, the courts and under oath before the Senate of the Republic of the Philippines that I have never acted as legal counsel for Lucky South ninety-nine or for any other POGO.
All right. Pero tama naman pong totoo na nakipag-meeting kayo sa PAGCOR tungkol sa POGO sa Porac. Yes or no lang po?
Totoo po yun, nakipag-meeting ako, but as I said, ang uh, aking kasama po ay kakilala ko bilang Whirlwind Corporate Secretary and I have documents in my possession which I would like to submit now to the Senate.
Okay.
Kasi iba po yung usap-usapan lang, iba kapag notaryadong dokumento.
Yes, please do that. Thank you. Okay. And uh, definitely, yung pagtestimonya ng ibang mga resource persons ay hindi rin lamang uh, usap-usapan at may mga sinasubmit ding um, dokumento. Otherwise, the committee would not bother inviting them uh, again and again to, to the hearings.
Madam, may-
Ah, excuse me. I, I just like to ask the next question. Uh, So, ang topic ng mga meeting at pag-uusap nyo sa PAGCOR, and in fact, mga pag-follow up nyo sa PAGCOR, ay utang ng Lucky South ninety-nine ng mismong POGO. Tama po ba? Yes or no?
Tama po yon.
Alright, salamat. So, hindi lang talaga Whirlwind, Lucky South ninety-nine din.
Pwede ba ho mag-explain?
So, ibig, pwede naman po.
Okay, kasi po, ang Whirlwind is not only the lessor, they're also the service provider. Now, I appeal now to the um, officials of PAGCOR. Siguro kayo po mag-explain kung anong ginagawa ng service providers, including uh, Chair Andre Dominguez, because I had an opportunity to work with her.
Domingo po.
Domingo, no? Ang service providers po, sila talaga ang guma- nagbibigay ng lahat na kinakailangan ng mga POGO operators kasi POGO operators po, lahat yan Chino. Ni hindi po yan nag-i-Ingles. Kaya nga po meron silang mga representative sa PAGCOR. Dahil sila mismo, they have no ability to communicate dahil nag-establish na nga sila ng mga independent uh, POGO hubs. So ang pagkakaintindi ko po talaga, trabaho po ng service provider na magbigay ng serbisyo sa kanilang mga kliyente.
Alright, attorney, salamat. We will, the committee will ask further questions sa, sa PAGCOR. Balik na lang po tayo dito sa Lucky South at, at PAGCOR, no? Ang sabi po nyo, you did not authorize the use of your name in the organizational chart that was submitted as an official attachment by Lucky South ninety-nine to PAGCOR.
Totoo po.
So, kasalanan po yan ni Cassie Li Ong, tama ba?
Hindi po, kasalanan po yan ng kung sinong gumawa.
Hindi.
Dahil wala naman pong establishment.
Eh, sino ang gumawa?
Gumawa po niyan, Lucky South. Dahil sila po nag-a-apply.
Yes. Na si Cassie Li Ong ang isang ano doon, ang boss doon.
Wala po pa tayong ebidensya na nagpapakita kung sino nag-submit talaga ng mga dokumento, but PAGCOR can confirm kung sino talaga nag-submit ng mga dokumentong yan.
Mm-hmm. Okay, we will ask PAGCOR that again later.
Pero,
We asked them before. Basta ang malinaw po sa komite ay yung organizational chart na yan, na may drawing, may box, na legal, na nandun yung pangalan nyo, was one of the official attachments sa submissions ng Lucky South ninety-nine sa PAGCOR. And uh, finafal, sabi nyo nga, uh, finafa, uh, ang tawag nito, uh, uh, yung obligasyon ng POGO sa ng POGO na Lucky Star sa PAGCOR ang pinag-uusapan uh, ninyo sa PAGCOR. So, due diligence, uh, bilang abogado, dun sa mga diskusyong iyon, alam nyo kung ano yung mga dokumentong sinumite, alam nyo yung mga official um, attachments na nakalagay doon. Did you confront Cassie Li Ong about this? Or kinasuhan nyo ba siya na kung bakit nandun yung uh, pangalan nyo sa organizational chart?
Madam, nagagalit po kayo dahil sinasabi niyo, um, binibigay ko ng mga salita ang inyong bibig. Pero right now, you already assume.
Hindi naman ako nagagalit. Sinasabi ko lang wag niyong gawin yun.
Oo, pero ngayon po, sinabi niyo, you again insinuated that I had anything to do with the document. Ayan nga po ang sinasabi ko. Uh, as far as I know po,
Ah, at, at, attorney, attorney, please stop using that offensive verb insinuating. I am a very plain speaker.
okay, I'm sorry.
Pwede nyo lang, oh, it's all right. Pwede nyo lang sabihin mali yung fact na sinasite, tinatanggi nyo yung sinabi ng ibang uh, resource person.
Okay. Mali po. Oo.
Apat na taon na pong itong investigasyon. Halos wala na pong nag-i-insinuate kasi dire-diretso na pong mag-usap. Okay, so please uh, tell, uh, tell the committee, uh, Ki- Kinonfront nyo ba si Cassie Li Ong or kinasuhan nyo ba siya? Bakit nandyan yung pangalan nyo sa organizational chart?
Well, unang-una po, nalaman ko lang na nandun ang aking pangalan nung nag-hearing po last time dito na sinabi ni Chairman Al Tengco. Pero bilang abogado and uh, naging professor ng constitutional law, I'm familiar with the rules of the Senate. And the Senate says that in proving facts, the rules of court apply in the suppletory character.
I don't need to argue with you about that, attorney.
Opo, pero ang sinasabi ko lang po,
But you don't need to, excuse me, excuse me, sandali po. You don't need to tell the committee what the rules of the Senate are.
well, I'm just citing po.
Please just answer our question. You don't need to cite it.
My answer po is that document is only evidence of its existence.
It's not necessary.
Pero para patunayan po yung katotohanan na nakalasaad sa dokumentong yan, dapat meron pong testigo na nakakita ng ginawa yung dokumentong yan, o di naman kaya testigo ng gumawa ng, ta- ng dokumentong yan, o di naman kaya yung testigo na pumirma ng dokumentong yan. Pag wala po yan, hindi po siya po pwede.
Actually, as I said earlier, excuse me, excuse me. No, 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 excuse me.
Ma'am, excuse me kasi
No, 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 excuse me, excuse me, Attorney Roque.
I'm sorry, madam, but I am a resource person invited.
Yes, it's all right. Yes, you are. Wait, wait, wait.
I was asked to answer.
Let me finish.
Hindi ko po maintindihan.
Yes, you already answered in excess.
Um, kapag gusto niyo akong tumigil, papatigil niyo ako kapag ako nag-explain.
Sandali po. Mm, yes, Attorney.
I thought we were engaged in the search for the truth.
Oh, <laughs> definitely we are. Attorney Roque, what I am saying, yes, Sen.
Chair, Ma- Madam Chair.
Sherwin.
Uh, Attorney Roque, please be reminded to respect the chairperson.
I'm very respectful, Madam Chair.
Paano respectful eh nagsasalita siya, sinasabayan mo siya?
I apologize, uh, Senator Gatchalian. I apologize.
One more and I will I will cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, we'll be compelled to cite you in contempt.
I understand and I apologize, Your Honor.
Huwag mo naman sabayan siya, nagsasalita siya, siya ang chairperson.
Okay, Your Honor, I understand, I apologize.
Salamat, um, Sen. Sherwin. At salamat, Attorney Roque, sa apology niyo kay Sen. Sherwin. All I'm saying is, there is no need for any resource person to cite the rules of the Senate to a <laughs> Senate committee. We know that. So please just answer uh, the questions which are being asked of each resource person at length with a, an embarrassment of time para masagot niyo yung mga tanong. But please stick to the topics and do not lecture a Senate committee about the rules of the Senate committee. We know that. Uh, we, we correct ourselves kapag lumalabag kami doon. So, mm, I suppose your answer is hindi kayo nagreklamo kay Cassie Li Ong, Leong at hindi nyo siya kinasuhan kung bakit nandun yung pangalan nyo sa chart.
As I said, Madam, nalaman ko lang po yung pangalan ko nasa chart during the last hearing. Ang sinasabi ko po under oath as an officer of the court, hindi ko po inauthorize ang paglagay ng pangalan ko doon. Wala pong kinalaman sa paggawa ng da- dokumentong yan at wala pong kahit anong testimonya sa kahit sino na gumawa ng testimonya na nagsasabi na pumayag po ako. And I deny that under oath.
All right. And sa interview nyo naman po kina Ted Failon at D J Chacha, inamin nyo, quote, dinulog sa akin yung problema ni Cassie yung nangyari sa Lucky South.
So mula mismo sa bibig ninyo, interes ng mismong POGO ang miniting at fina-follow up nyo o inaareglo sa PAGCOR.
Kasi nga po, si Cassie ay service provider ng Lucky South. So gaya po ng sinagot din ni Dennis Cunanan, pag may problema ang Lucky South, tumatawag sila doon sa mga tao na tutulungan sila dahil hindi nga po nag-i-English yung mga yan.
Okay. So but whether service provider o ano pa man, ah, dinulog nyo yung problema ni Miss Cassie Leong at ng Lucky South na isang POGO, idinulog nyo sa PAGCOR. Yun yung malinaw.
Dinulog ko po dahil ah, pinakiusapan po ako nung service provider dahil wala po akong kahit sinong kakilala sa Lucky South.
Alright. Well, kilala, kilala nyo si Cassie Leong, siya, Lucky South po siya.
Ay hindi ko po siya kakilala as Lucky South dahil ito po ang mga dokumento nagpapakita na siya ay pumirma sa ang mga pleadings na ginawa ko nung ako po'y retain mga two weeks after that meeting para sa kasong ejectment. Kaya nga po paulit-ulit ako, hindi po nagtagal matapos yung meeting na yon, eh dinulog po sa akin itong mga kaso. At uh, tatlong kaso po yan at lahat po ito ngayon isasubmit ko sa, isusumite ko sa ating uh, komite na nagpapatunay po na ang aking kliyente sa mga kasong ito ay Whirlwind at ang pumirma po ay si Cassie Ong bilang corporate secretary.
Salamat.